Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mismong organizer na ng isang event sa Bataan ang nagtanggol at nagklarong hindi nagmaldita o nag-feeling diva si Jane De Leon nang maimbitahan ito sa isang event sa Bataan kasama ang Kapuso actor na si Ruru Madrid, na siyang bida naman sa nagtapos na katapat nilang fantaseries na Lolong. Ibinahagi ni Darna sa isang Facebook post na naimbitahan siya sa isang event sa bayan ng Limay, Bataan noong ikapito ng Oktubre ng gabi na isasagawa sa Limay Park. I'm excited to see you na mga kapamilya, kapatid at ka-A two Z. Magkita-kita po tayo at makisaya sa October seven, seven p m at Limay Park, Limay, Bataan. Caption ni Jane sa kanyang Facebook post. Biro ng mga netizen. Sa wakas daw ay magkakaharap na ang dalawang superhero at nabuo pa ang tambalang DarLong. Matapos ang event, isang blind item ang lumabas kung saan sinasabing isang gandarang girl daw ang nagpa-diva sa isang event at sinadyang magpahuli ng dating upang siya ang maging finale performer sa halip na ang pogi-licious na aktor. Marami naman ang mga humulang netizen na ang tinutukoy sa naturang blind item ay sina Jane at Ruru. Ayon naman sa ulat ng isang entertainment site, mismong organizer ng event ang nagsabing hindi naging mahadera si Jane sa naturang event. Pareho sila ng call time ni Jane at ni Ruru at pareho silang dumating sa oras. Sa line-up ng performers, si Jane talaga ang finale. Kasi yung mayor namin ay palagi talagang nanonood ng mga A B S C B N shows pati na Darna. Saad umano ng organizer, hindi siya nagmahadera, hindi siya nag-attitude, giit pa ng event organizer. Anong masasabi mo sa balitang ito?